Panahon na naman nga ng dragon fruit at tara, samahan niyo ako na kuhanin ang ating kauna-unahang bunga ng ating dragon fruit dito sa gilid ng bahay ng nanay.
Sarap.
Marami na sana tong bunga kaso nasira nung nagdaang bagyo. At aring ang isa ay nasa ilalim para bagang nahihiya siya magpakita. Napansin ko lang na hindi masyadong malalaki ngayon ang bunga ng aming dragon fruit dahil siguro nga sa sobrang init ng panahon ngayon. Medyo talagang nahihirapan akong kuhanin itong mga dragon fruit na ito kasi naman nga medyo meron siya mga tinik-tinik, eh medyo masakit siya sa kamay. Sa dati kong mga vlog nga pala, ang color nga pala ng dragon fruit na ito is white. Para sa akin kasi mas nasasarapan ako dito sa kulay puti kaysa dun sa kulay pink. At habang nagbabalat ako ng dragon fruit na to ay naalala ko bigla ang nagbigay sa akin ng pananim na ito. Kaya naman, shout out sa'yo, Crispy, na nagbigay sa akin. Eto, at namumunga na ang aming mga dragon fruit. Naaalala ko nga pala pag bagong taon at bumibili kami ng prutas sa palengke o kaya sa supermarket, eh hindi kami makabili kasi naman napakamahal ng isang piraso. Kasi noong mga panahong yun, wala naman talagang nagfa-farm pa dito ng dragon fruit. Pero kahit na meron dito sa Pilipinas, parang napapansin ko mahal pa rin ang presyo.
Meron pa ditong hinog.
Nung baby pa si Alexa, eh binibilhan ko talaga siya ng dragon fruit kasi napakasustansya daw nito sa mga baby. Pero kahit mahal, sige pa rin sa pagbili ang inyong mamey. Isa nga pala ang dragon fruit sa mga inintroduce ko kay Alexa na mga prutas. At nakakatuwa naman talaga si Aling Maliit dahil gustong gusto niya lalo na kung galing sa ref ang dragon fruit. Masarap ngang kainin ang dragon fruit kapag ka malamig kasi masarap din nga nito ang fruit shake. Pwede rin itong gawin mong salad, lagyan lang natin ng condensed milk at syempre may cream. At dahil unang harvest natin ng dragon fruit ay napag-isipan ko na sausawan na lang natin ay asin. At kita nyo naman may bawas na at hindi na nakatiis ang inyong mamay, tinikman na. Napakaganda nga ng bulaklak ng dragon fruit kapag bumubuka na. Bukod sa ganda ng kanyang bulaklak ay talaga namang kahanga-hanga rin ang puno ng dragon fruit kasi sa kahit anumang panahon ay nabubuhay siya. Nakakasurvive ang dragon fruit kahit sa anong klase ng panahon. Mainit, taglamig or tag-ulan. Kaya naman sa may gustong magtanim ng dragon fruit, napakadali lang niyang i-maintain at napakadali niyang buhayin.
Presyo, two fifty daw sabi ni Isi.
Kaya ano pang inaantay nyo? Magtanim na rin
Sausaw namin sa
Yan.
kayo ng dragon fruit.
asin. Sarap. Ah.
Papangainan niya yung biyanan.